Ay, ang laki! Rem! Ay, ang laki ng isda! Ang laki, dali! Tulungan niyo ako!
Test the water's always high. I think we're getting close.
Yan, magandang patanghali na po. Alas past 10 na. Ayan, dinaanan ako ng aking pamangkin. Lulusong siya, so go tayo sa bukid. Galing ako naglaba. Hindi po sana ako lulusong kasi nagka-sore eyes si ate, nagka-sore eyes si Jairus, naghawa-hawa na, and then ako naman. Kaya di sana ako lulusong. Pero hindi naman ganun kasakit yung sore eyes ko. Kaya huwag po kayong mag-alala. Kayang-kaya naman. Ayan. Doon ako manananghalian, makikikain kami tanghalian doon. Stay tuned!
A few moments later.
Yan, yung family Francisco Castro, magmimingwit din sila. Kasi po walang pasok. Happy Teacher's Day sa lahat ng mga guro na nagtsatsaga sa aming mga anak na matitigas ang ulo.
Miyakos, miyakos mo lang yan, Ma'am Josephine.
Dala na naman po ni Jan Jan ang mahiwagang sako. Mamaya pag-uwi niyan, may dalang African hito. No, Jan? Ayan, napakaganda ng mata ko. <laughs> Dito na tayo sa kubo.
Ano naman?
Yumaman ka na sa timbo.
Wala niya.
Kananay, oh. Ang iyong biyanan, no, ay tumigil magtimbo.
Ara siguro, panay niya mamaklas timbo ini, ara siguro.
Kada naman data, kumamaklas ka timbo ne.
Ah, si Manong.
Ilan sako na hinako ni Lolo sa lahat?
Dami na.
Meron na nga daw, yun daw nakatali niya, may gitna 100.
Sa kanya ba nandun sa may gilid ng ano, padungdong?
Oo, yung binibilad.
Ah?
Sa kanya yun.
Kanya lahat yun.
Dami. Ang dami ah.
Naturukan lang ano.
Yan. Itik po ito. Nabasagan ng itlog. Kaya adobo daw po ni Kuya Osong. Hello, Rem. <laughs> Mga inaabyang
Mga nakon. Yaman.
virus.
Ulam! Hindi mahuli, wala mo na manok ligaw, manok bundok. Naroon mas kanila nakatira, di mahuli. Sa huli, sa gabi, di ako man yung lumipad. Nagutom lang yun. Dati nga tayo, nagutom, binari.
10 pa lang sana yan ngayon kami, graduate na sana eh.
Ay, 1 hour na ako. Di pa lumalambot ang itik.
Diretso na college dapat yung panganay.
Yan, tanga ka pa ngayon. Yan.
Tanga, ito, good 11. Di din kami aabutan nung ano, nung pagkaano sa inyo.
Pareho lang tayo, tanga kamo.
Oo, parang lang. Dito na, grade 11. Malayo school. Di ba nga,
Umuulan po! Rainy, rainy. Ang aga-aga ng ulan. Wala pang hapon, umulan na.
Dan, kakabitin yata mo ta.
ano yung mga kinakain?
Kain na, oh. Sarap ng itik, oh.
Sige.
Manong, may isang gurami.
<laughs>
Di ba kang itik? Ayaw na kang itik.
Ito nga ulam niya.
May gurami? Ayaw mo yung itik.
Nag-aalaga ng itik.
Ayaw mo si Ellen.
Una mukha.
Sabi niya, huwag daw. Hindi yan makulit. Hindi ko lang.
Bubo. Kailan sumemplang?
Ang araw.
Hindi nasasabit. Nahuli na tayo ng isang liwalo.
A few moments later.
Ayan, lakad lang.
Ay, ang laki! Rem! Ay, ang laki ng isda! Ang laki, dali! Tulungan niyo ako! Ano, pasalok? Dali! Tinatangay yung pamingwit! Hito siguro to. Hito nga, guys! Hito! Oh my God! Baka makawala! Salok, dali! Kumanong!
Malalim niya. Lubog ko.
Sino kukuha?
Bakit?
Ayan o, dito na sa gilid. Ay, baka sumabit na. Oh, oh Manong!
Hindi dun. <laughs> Hila ko dun. Okay.
Asan, asan? Asan yung ano, salok?
Hila ko.
Hindi, mamaya makawala eh.
Malubog ka sa tubig. Lalim yan.
Hindi.
Lampas tao yan.
Ayan yung hito, oh.
Di, di, di.
Paano, paano?
Bi. Bi, ako lang. Gapang ko kahoy. Bi, ako lang. Ikaw hila. Bi, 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 dali. Ikaw ko sa pataga. Hila mo na ikahoy, tapak ko sa kahoy. Dili.
Ano, ito, to.
Kung mamaya.
Dali mo, mama, makawala, Manong. Yan yung tumatalong kanina pa, Manong.
Ah, huli. Bugo.
Yes! Ang laki! Ang laki ng hitong nahuli ko, oh!
Sige na.
Wow! May laman ng vlog natin. Patay, Manong. Laki! Woo! African hito! Ah! <laughs> Jackpot! Ang laki! Tingnan nyo, nagtiyaga ako dito. Sabi ko, ay, ba't ganiri kagat? Bagya-bagya lang kumakagat. Oh, ang laki naman, oh. Oh, African hito siya, no?
No.
Oh, wow, laki niya, oh.
Ilunok lang. Ano pagkuha taga?
Natatakot ako, baka makawala.
Taga may malaki. Lunok.
Maliit lang yung taga niyan.
Okay.
Maliit na taga.
Lunok.
Nilunok niya?
Oo. Ay.
Eh, paano yan, Manong?
Ilalim.
Ano yan?
Nako.
Naiiwan yung taga sa bibig niya.
Okay, mga gat.
Magat nga yan. Tingnan ko nga, hilahin natin.
Ayo,
Di pala siya makakawala eh.
oh, ay, ay, ay. Ay, mo na, makagat mo tinik ko. Ay.
Paano tanggalin yan?
Pero, mabit. Okay.
Nilunok po yung taga natin. Paano yan? Yung maliit na taga yan, Manong eh. Yung galing sa'yo. Ay, nalulobot na pa naman ako. Ang laki ng isda. Yan yung nakita kong ano, talon ng talon dito. Kita mo?
Problema, pagkuha.
Putulin na kaya natin.
Pag.
Dinukot ni Manong yung ano, taga. Ayaw? Ayun. Tanggal. Wow! Lagay mo muna sa fishnet mo, Manong. Ang laki-laki ng huli natin.
Hindi naman.
Baka makawala dito sa fishnet ko eh.
Diyan na lang ito.
Ay! Jackpot, jackpot. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang. Nakita nyo, nakahuli tayo. Huli nila, oh. Tilapia.
Pinasisilong mo eh.
Eh, si ano, andun pa. Kulot.
Oh, nandyan, oh.
Nakahuli.
Wala nga daw siyang nahuhuli. Yan, kunin mo yung bag tsaka yung jug doon, oh. Dali mo.
Uwi na tayo, gabi na.
Tam na eh.
Eh. <laughs>
Anong oras na, me?
4 pa lang, nakahapon na yung mga manok. Umuulan na kasi. Uwi na kami, mauna na kami, Manong.
Ah, sige.
Kaya wala pa yung mga sundo nila. Kami ni Remrem may service. Uwi na ako, masaya. Meron akong huli nga pagkanhito. May pangulam na. Rem, anong ginagawa mo dyan, Rem?
Hindi.
<laughs> Go, let's go. So, ready tayo. Meron akong kapote. Yan, ready tayo. Meron tayong kapote pag ganitong umuulan. Tayo uuwi na. Yan, ang laki ng huli ko. So, hindi ko alam pa nung luto gagawin ko dito. Malamang aking iano to. Gusto ko inihaw. Yan, pumutik na naman dahil nag-ulan. Dapat ata wag na mag-sleeper eh. Putik. Ano yun? May snake? Uwi na po kami. Maraming maraming salamat po sa aming audience. <laughs> Anong ginagawa mo?